Karaniwan na sa mga nagdadalaga ang pagkakaroon ng iba't ibang hair problems. Sa katunayan, isa ang twenty anyos sa si Maricel Velasquez sa mga sumulat sa amin via Pinoy M D's Facebook account para humingi ng tulong sa problema niya sa buhok.
Minsan hindi po ako lumalabas ng bahay hangga't hindi po ako bagong ligo kasi gusto ko yung basa siya para hindi halata na ano. Kasi pag tuyo siya, dry na dry po talaga siya, buhaghag. Ang pangit po talaga tignan. Kahit anong gamitin, ang pangit po talaga.
Bukod kay Maricel, nakilala rin namin si Lovely. Sa edad niyang sixteen, lovable naman daw si Lovely. Pero ang kanyang buhok, hindi.
Yung buhok ko po, ah, malag- malagkit, matigas, nagkakandahulog po yung isa.
Bukod sa pagiging oily, ang lakas din daw maglagas ng kanyang buhok.
Nakakahiya na, na nakatakot po. Yun lang po. Takot po ako baka pagising ko <laughs> wala na po akong buhok.
Isa pa sa mga dalagitang problemado sa kanyang buhok, itong si Lani.
Yung buhok ko po, marami pong dandruff. Tapos po, tuwing gabi po, problema ko po siya kasi po, lagi pong ano, lumalagas yung mga ano ko, yung mga dandruff ko po. Tapos po, ano, naiirita po ako minsan kasi po, ano, marami po siya. Tapos po, ano, pag kinakamot ko po, lagi po nagkakalaglagan.
Kaya naman, pati ang kanyang self-confidence, apektado na rin. Ayon kay Doktora Jean, normal lang daw sa mga nagdadalaga at maging sa mga nagbibinata ang pagkakaroon ng problema sa buhok gaya ng pagiging dry, oily, mabalakubak at pati paglalagas nito. Pero may iba pang posibleng dahilan ng mga konsumisyong ito. Namamana raw o hereditary ang klase ng tubo ng buhok gaya ng kay Maricel na wavy, makapal at tila buhaghag. Pero ang pagiging dry nito posibleng dahil din sa exposure sa araw. Ang oily hair naman posibleng dahil sa poor hygiene o kakulangan sa kalinisan sa katawan. At ang hair loss o paglalagas posibleng dahil naman sa stress at lifestyle. Payo ni Doktora Jean, mahalaga ang tamang nutrisyon para buhok ay maging healthy. Isa sa mainam na source ng vitamin A ang gatas. Kumain naman ng nuts para sa taglay nitong vitamin E. Citrus fruits naman ang mayaman sa vitamin C. Maaari ring uminom ng vitamin supplements. Nakababawas naman ang excess oil sa anit ang paliligo ng may halong mainit na tubig. Mainam ito sa may oily hair pero hindi sa mayroong dry hair dahil lalong magda-dry ang inyong anit. Regular na maligo at kapag bibili ng shampoo, piliin ang may hair repair o yung may halong protein chemicals para sa nutrisyon ng anit o scalp.
But wait, there's more! Hindi lang payo mula sa eksperto ang hatid namin sa inyo. Narito ang ilan pang hair care tips mula sa isa pang mga iniidolong Kapuso Tween Stars na si Bea Binene.
Good morning mga kapuso! Siyempre, dapat as a girl, dapat nating pinapangalagaan mabuti yung buhok natin. Ako, naliligo ako, siyempre, everyday with shampoo and conditioner para matanggal yung oil and dirt sa buhok natin. At after nating maligo, syempre basa pa yung buhok natin. Huwag tayong gagamit ng brush panuklay ng buhok kasi magtangled pa yung buhok natin o buhol-buhol. Dapat ganitong comb ang gamitin natin o tinatawag na wide tooth comb para hindi magputol-putol yung hair. At kapag tuyo naman na yung buhok, kailangan din ng hair natin ng regular brushing para hindi magtangles at para ma-distribute yung natural oil ng buhok. At para syempre magkaroon ng dagdag nourishment yung hair natin, pwede tayong gumamit ng coconut oil once or twice a week. Dapat kapag naglagay ka ng oil sa buhok, hindi siya sa roots kasi kapag sa roots, mas maglilimp yung hair. Tapos minsan napupunta na sa face yung oil dahil, uh, dahil nasa anit siya. So dapat dito lang siya sa gitna hanggang sa dulo, hanggang sa end ng hair para maiwasan yung split ends. Ako, lagi ako nagpapatreatment ng hair at least twice a month kasi syempre, lalo na kapag lagi kang nagtitaping, lagi kang pinaplansya, laging kinikurling iron yung buhok mo. So, uh, mas, mas, mas madali siyang masira, kaya dapat mas, mas madalas yung treatment.
Um, yung gagawin natin kay Bea ngayon, which is yun yung regular treatment na ginagawa namin sa kanya dito sa salon, keratin siya, which is yun yung nag-help para mas lalong bagsak yung hair niya and mag-shiny and flowy. At least once a month natitrim yung ends ng hair kasi pag hindi siya natitrim, nagka-crack yung ends niya. So yun yung, yun yung tinatawag na split ends. Kaya dapat tinatanggal mo yon kung talagang nagpapahaba ka ng hair.
Well, kung paano natin inaalagaan yung ating balat sa ating katawan, ganun din dapat natin aalagaan ang ating hairs, no? Kasi yung hair, karugtong yan ng, rin ng ating balat.
Pero tandaan, kung kayo problemado pa rin sa kondisyon ng inyong buhok, mas makabubuti na kumonsulta na sa eksperto para maagapan ang kalusugan ng inyong crowning glory.